See? I told you, nagkamali lang yung mga kapitbahay. Mukhang wala naman ng tao dito eh. Tsaka wala din namang sign na merong breaking and entering.
Eh, ano yung sinabi ni Miss Mariano na ingay na narinig niya?
Ay, baka guni-guni niya lang yun.
That still doesn't explain kung bakit nakabukas yung pinto. Hindi ako pwede magkamali, Shaira. Huli ako nandito, nakalock yan eh.
Han, luma na tong bahay na to. Baka naman nag-jam lang yung pinto, kaya akala mo nakalock. Halika na.
Maingay, please! Jeff, please! Jeff, please! Ano ba? Akala mo ba gusto ko itong ginagawa ko, ha? Alam mo bang nag-leave pa ako sa trabaho para lang bantayan ka? Kasi wala na akong choice, Jeff. Kasi, kasi nandito na ako, damay na ako eh. Ayoko mapahama, kaya please, sundin mo na lang si Shaira, please. Para matapos na to, sundin mo na lang si Shaira. Please! Please, Jeff, hindi ka mag-focus! Sleeping pills para sa insomnia ko. Just wait the train. Please, makisama ka na lang, Jeff. Please. Jeff!
Tulungan mo ako. Ano ginagawa mo sa akin, ha? Ano ba ginagawa mo sa akin? Ha?
I'm sorry, I'm sorry. I'm sorry. Lunok mo na, please.